So, ayun mga kapagaw, andito ako sa taas ng loft ko. Ayan o. Ayan. So, may napansin ako dito mga kapagaw. May itlog doon, no? Ayan. So, pumisa na yung andito na bato-bato. Ayan. So, pati rin dito, di ko alam kung pumisa na rin or hindi pa. Ayan, o. Ayan. So, ang gagawin ko dito mga kapagaw, kukunin natin yung isa dito, tapos ilalagay natin dito. Tapos yung isa din dyan din, kukunin natin tapos ilalagay din natin to. Para kapag lumaki sila, eh magkaka-crossbreed. Ayan. Kasi ang ginagawa ko dito mga kapagaw, eh, ang project ko, parang ganon, eh, i-crossbreed ang aking mga alaga. Ayan. Kagaya niyan mga kapagaw yan, no? Ayan. Isang barog, tapos ringneck dove. Ayan. So, naka-crossbreed yan mga kapagaw. Ayan. Crossbreed na crossbreed. Ayan. So, ayan, tignan nyo. Oh, ayun. Tapos yung bato-bato. Ayan. So, tignan, pasok tayo sa loob. Pero, ayan, hindi ko muna i-video yung pagpasok natin kasi baka makakawala sila, eh, malaki yung pintuan nila. Ayan, oh. Ayan, so hindi ko mahawakan mga kapagaw. Ayan, oh. May bumitak kasi na itlog eh. Kaya pasukin natin. Baka matagal na kasi dyan. Yung, baka matagal na siguro na pumisa. Kaya, ayan, pasukin natin. Ayan mga kapagaw. So, andito na ako sa loob. Ayan, so titingnan na natin. Ayan, oh, ayan. Ayan, oops, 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 oops. Ayan, so tingnan natin. Ayan, oh. Oh. So, ayan, oh, dalawa. Dalawa mga kapagaw, oh, dalawa. Oh. Dalawa. Tapos dito, ayan, tingnan natin kung meron. Kapag meron, ay, pumisa na mga kapagaw. Pumisa na, oh. Ayan, so kukunin natin yung isa. Pumisa na mga kapagaw, pumisa na. Pero yung isang yung itlog nila, so hindi pa pumipisa. Pero tingnan natin dito kung sino sa kanila yung lalaki o babae. O kaya hindi muna. Kasi ano, tingnan nyo. Ayan o, lilit oh. O, yan. Dalawa. Ayun, tinayan pa ako. Oh. Oh, dalawa. Dalawang bato-bato. Ayan. So ito yung nanay nila. Ayan, tingnan nyo, oh, di ba? Ang bait, no? Oh, yun yung nanay niya. Ayan. Yan, tagalin natin ito tayo niya. Ay!
Naku, ayan, so mamaya, liligo pa naman ako eh. Ayan ang tatay nila. Yung breeder ko, ayan o. Ayan. Ayan, so dito naman tayo sa kabila mga kapagaw. Ayan. Tignan natin. Pero tsaka ko na iwalay yung isa dyan, tapos dito rin. Kasi medyo maliit pa. Ayan. So maliit pa mga kapagaw. Ayan. Ayan, so ayan. Ito naman yung tukmo. Yung tukmo. Ay, tukmo yung tawag niyan, alimukon. Ayan, alimukon. Tapos yan sa baba. Ayan. Alimukon. Ayan, so tara sa kabila rin mga kapagaw. Ayan, so dito na ako sa kabila mga kapagaw. Ayan, so andyan na oh. Yung red collar dove. Ayan. Tapos, ayan oh. Ay, ano. Ayan oh. Naku, parang hindi gumagalaw ah. Naku. Patay na. Namatay itong isa mga kapagaw. Namatay itong isa. Naku. Eto kaya. Ano. Ayun, so bumipitak pa o bumipitak. Blurred lang mga kapagaw. Ayan o. Ayan o. Bumipitak pa. Pero ito yung isa lang. Wala na, patay na. Sayang. Sayang mga kapagaw. Namatay. Ayan, buti na lang yung dalawa. Ayan o. Tapos, ayan, yung barog. Ayan. Sayang. Sayang yung isa mga kapagaw. Ayan o, namatay. Ayan o. Namatay. So, saan natin lalagay? Tapon na lang natin. Kawawa naman. Ayan. Ayan, so tingnan naman natin yung barog dun mga kapagaw, yung isa dun. Yung isa dun, tingnan natin kung may itlog na. Ayan, so bababa lang tayo mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Ayan, sayang oh. Sayang yung itlog nila. Tara, baba na tayo. So, ayan mga kapagaw, ayan oh. So dito, ayan oh.
Ayan, parang wala pa eh. Kasi yung isa dyan mga kapagaw, yung lalaki, kumukuha ng tangkay. So malapit na siguro. Tapos ayan, so hinuli ko na pala yung kalapati natin na dalawa, ayan. Tapos may anak sila andun sa gilid. Yun sa gilid, yung may kulay white na doon. Ayan. So may anak sila. Ayan, si Tintin. Tintin. Ayan. Tapos dito, ayan, for sale to mga kapagaw, for sale. Ayan, so magkapatid yan. Ayan, so malapit na rin mag-itlog yan mga yan mga kapagaw. Lagi silang nagmamanada. Ayan, malapit na rin sila mag-itlog. Tapos dito naman, ayan o, babae tsaka lalaki yan, pero hindi pa sila nagmamanada. Ayan o. Ayan. Tapos ito yung paparamihin natin. Ayan, mag-asawa yan mga kapagaw. Ayan, tapos dito naman, dito. Oops, saan ko na nilagay yung susi ko? Kasi nakakandado to mga kapagaw kasi sila yung special dito. Special. Ayan, dito. Buksan natin. Ayan o, tingnan nyo. Lumalapit na naman si Tokmo. Ayan o. Oh. Krong, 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 krong. Yung dalawa natin, oh. Kapapakain ko lang kanina. Ayan, oh. Krong, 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 krong. Ayan. Tapos, ito naman, nagugutom na siguro tong baby loves ko. Baby, eh. Ayan, nagugutom na, oh. Tapos, meron din ditong dalawang barog. Ayan. Ayan, ang ilap, ang ilap. Ang ilap, mga kapagaw, ang ilap. Tapos dito, ayan. So, may itlog sila. Ayan, oh. So, pakita ko mga kapagaw para makita nyo. Para mahintayin natin kung kailan sila pipisa. Ayan. So, nakaka-excite kasi mga kapagaw kung malapit na silang pumisa. Ayan, tingnan. Pero dito mga kapagaw, ayan o. Dito yung pagbubuksan niya kaso naka-alambre. So, hindi ko mabuksan mga kapagaw. So, ito lang yung pwede natin mabuksan. Ganyan ko lang, oh. Ayan, ganyan ko lang. Tapos, buksan na natin. Oh, ayan, di ba? So, may itlog sila. Tingnan natin. Oops, madilim, madilim ah. Ayan, so ilawan lang natin. Ayan o, apat oh. Apat yung kanilang itlog, baby. Ah, di ba? Pero dito, hindi ko makita. Ayan o, nasa loob kasi eh. Wala, hindi ko makita. Pero ang alam ko, may itlog sila, may itlog na sila dyan mga kapagaw. Ayan, di ba? Ganda, ganda, ganda. Tara na. Aray ko.
Tapos may isa pa akong project dito mga kapagaw. May isa pa akong project. Ayan. Kalapate. Kalapate tapos ringneck dove. Ayan. So pinagkro-crossbreed ko yan. Ayan o. O, di ba? Crossbreed yan. Pinagkro-crossbreed ko. Ayan. Sana mag-click. Mag-click yung project natin dito mga kapagaw. Oh.
Tatakman.
Diyan ka lang muna, teka lang. Uy, naguray ka lang, ah. Dito ka pa lang.
Papa, titatakman.
Tapos dito naman sa Java natin mga kapagaw, ayan, so ipapakita ko sa inyo. Ayan dito. Oh, yun. Lumipad yung isang Java natin, ayan oh. Ayan, so dito, buksan natin. Oh, oops. Ayan, tingnan nyo, tingnan. Ay, naku, naku. Ayan, so tingnan natin yung kanilang itlog. Oops, oops, ayaw ata ipakita. Naku, ang hirap. Oh, ganyan na, ganyan na. Ayan oh. Anim. Anim, baby. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Anim. Yan, anim. <laughs> Anim mga kapagaw, yung pumasok na. Doon naman, dito sa finches natin, ayan, di ko mabuksan mga kapagaw kasi mahirap buksan yung nest nila. Yung pagpupugaran nila kasi ganyan, no. Nasa loob. Ayan. Ayan. Ito yung project natin. On, guray lang, guray lang. Ayan. So, nagugutom na sila mga kapagaw. So, hindi ko pa sila pinapakain. Ayan. Kasi mga hanggang alas 5 yung pagpapakain ko sa kanila. Ayan. So, dito naman tayo. Tingnan natin yung mga sisiw.
Itatakman pa.
Teka lang, haan ah. So, tingnan naman natin yung mga sisiw dito mga kapagaw. Kasi kanina, ang dami, ang dami. Ayan. Ang dami yung mga napapisa ko na naman. Ayan. So, yan. Merong anim. Kinuha ko na mga kapagaw. So, dito dati. Ayan. So, ang dami. Tapos dito naman, katatanggal ko lang. Ayan. So, ayun oh, ayun oh, may isa na naman oh. Ayan. So, may isa na naman. Ayun, may bumibitak pa oh. Ayan oh. Ayan, may bumibitak pa. Tapos dito naman, ayan. Ayun oh. So may bumibitak na naman. So marami yan mga kapagaw, marami itong itlog. Kagaya itong mga to, marami ding itlog. Ayan, tingnan nyo, ang daming itlog na bakasan nila oh. Ayan, so papakita ko yung mga sisiw kung asan sila mga kapagaw. So tara, yung baby ko kasi mahilig sa manok. Ako naman ibon mga kapagaw, yan oh, mga alaga natin. Ayan, tapos dito pa. Ayan, so tara, tingnan natin yung mga sisiw. Dito lang kasi yung bahay namin mga kapagaw.
Tapos, ayan, so nagluluto pala ako ng balot mga KAPAGAW kasi ito yung business ko. Aray ko, balot. Oh. Ayan, paghapon na eh, nagluluto na ako ng balot. Ayan, so ito yung mga sisiw. Ayan. So ito na yung mga sisiw. Grabe, ang dami, ano. Oh, di ba? <laughs> Oh. Ang dami, ang daming sisiw, oh. Ah. May kulay puti, may itim. Ayan, oh, ang dami. Lalaki nila, oh. Oh, tataba, oh. Oh. Ang dami, ayan, oh. Gugutom na sila. Oh.
Ito.
Oh, ay, oh, tama na. Oh. Sunod na, sunod, sunod. Oh, tingnan yung anak ko. Oh, di ba? Nakahawak na naman siya ng manok. Oh. <laughs> Oh. Di ba? Oh, huwag mo hawakan muna, ah. Yan muna hawakan mo.
Pulpulsa.
Ayan, so tata. Oh, tama na, tama na. Oh, lagay na natin dito sa taas. Nako. Ayan, so ito lang yung bahay namin mga KAPAGAW. Ayan. Ayan, so yun lang mga KAPAGAW. Ayan. Salamat sa panonood.